May nakapagsabi sa atin na nagpatawag daw di umano itong ilang mga membro ng Asenso Manileño dito po sa may District 2. Dito ata sa barangay, sakop ng barangay 220 na nagpatawag daw po di umano at wala naman daw na pumuntang mga kandidato. At ang tanging nandun ay TV na pinapanood ng mga taga doon, taga barangay na yan. Itong mga video ni Mayora na nagsasalita. Tapos ang mga sinasabi rito, eh puro utang na naman. Puro padaplis na naman kay Isko. Minsan tinutukoy pa itong si Isko. Biro mo, wala naman kandidato, tapos nagpatawag, tapos ang nandun lang TV, panunuorin ng mga Manileño bago ibigay daw umano ang mga bigas. Ano ba yan nangyayari sa atin ngayon dito sa lungsod ng Maynila? Di ba high-tech na? Hindi na pumupunta kandidato, TV na lang ipapanood dito sa mga Manileño. At tanging laman at tanging pinapapanood nila rito sa TV na to, eh, puro mga kasiraan dito kay Isko Moreno. Na tungkol na naman sa mga binenta, tungkol na naman sa mga inutang, tungkol sa iniwang utang. Ano ba naman yan, Mayor? <laughs> Hindi pa ba natin tatantanan yan? Hindi na po hindi na po kinakagat ng mga Manileño yan. Nagsasawa na po ang mga Manileño. Alam na po ng mga Manileño yan na nangyari yan at hindi naman po sila bobo para ulit-ulitin po natin yan na mga utang na yan. Eh ngayon eh, medyo kahit na wala na yung mga kandidato, naglalagay na lang tayo ng TV. At doon na lang papanoorin ng mga tao. Saka sila bibigyan di umano ng bigas. Tama ba po yan ang ginagawa natin ganyan? Di ba? Ito nakapag sabi lang sa atin dito dito sa District 2 na nangyari ang ganun. Bakit ganun? Nagpapatawag tayo na wala namang kandidatong pupunta, tanging telebisyon lang. Di ba? Tanging telebisyon lang ang makikita ng mga tao at yung palabas dito sa telebisyon na to eh puro paninira dito kay Isko Moreno sa mga utang, sa mga paulit-ulit na lang tayo, uulit-ulitin ko rin po sa inyo. Nagasgas na po yan. Hindi na po kinakagat ng mga Manileño yan. Dapat po magpalit na kayo ng political advisor ninyo. Dahil yung mga sinasabi ninyong ganyan, pinagtatawanan na lang po tayo at tayo po ang nasisira at sumasadsad ang rating. Tandaan nyo po yan. Kung ako sa inyo, ang pagtuunan nyo ng pansin yung parking ng lungsod ng Maynila. Di ba yung mga vendors, yung mga basura, yan ang pagtuunan natin ng pansin. Hindi po yung nakatutok na lang tayo dito sa pagsasabi sa mga Manileño ng inutang ni Isko at kung ano-ano.
Kasi nauumay din po ang mga Manileño. Halos hindi na po kayo pinanonood kasi ayan lang po ang sasabihin natin, puro ganyan, paulit-ulit na lang. Di ba, makikinig yung mga Manileño. Kailangan muna nilang makinig, di ba, bago makuha yung bigas. Akala nyo po ba nakikinig yung iba? Hindi, hindi na nakikinig yung mga yan kasi memorize na sila. Kung magpa-exam po kayo sa lahat ng mga sinabi ninyo, yung Manileño, baka halos lahat yan eh, perfect score. Di ba kaya tantanan na natin yan, magpalit kayo ng political advisor at gawin natin yung tama. Kung paano talaga yung pangangampanya, kung ano yung strategy. Kasi yung strategy natin, eh medyo yung sinisira natin si Isko eh. Alam niyo naman si Isko malakas. Pag sinira mo yan, hindi mas maraming magagalit sa inyo. Kasi si Isko maraming nagawa, maraming ipinatayo. Sasabihin nyo kaya nagpatayo dahil may ambisyon na tumakbo. Eh kung hindi tumakbo si Isko ng pagka-presidente, sa tingin nyo po ba magiging alkalde kayo? Di ba hindi? Ang laki ng utang na loob nyo sa kanya. Kasi ginawan kayo ng history, record. Unang-unang babaeng alkalde ng lungsod ng Maynila. Hindi pa po dapat tinatanaw natin ng malaking utang na loob yan kay Isko. Di ba? Yan dapat ang sinasabi ninyo. Di ba? Kasi wala kayo dyan sa posisyon ninyo ngayon. Tandaan nyo, kung wala, hindi tumakbo si Isko ng presidente, wala kayo lahat dyan. Tandaan nyo po yan. Kaya tantanan nyo na po yung kakabanggit ng mga inutang, kasi nauumay na po kami. Magandang magandang gabi po at God bless.